A day of my life nga gitugnaw sa Korea. Wow. Welcome to my mini vlog, guys. As of now, galain jud ang akong lawas ay panugnawan mo ong doble kayo ako ang suot. Mong mura tag dambuhala oh. Gatakos day ko ani og kuan. Sani luto kay magprito ko, ang magisa ko luto. Magisa. Gasalang ko og kuan itlog ana dira ron. Magsinangag ko, guys, magsinangag ba. Tapos kape ang partner. Oh, gagloves ko kay gitugnaw akong kamot. In murag kuan, nanlamig ako ang kuan mga lawas ba. Unsa nanlamig, nanlamig, nanlamig murag siya. Ayan, gitulag-tulag na ako ang itlog. Oh, para pod mas scramble ba. Ay, budlay lihok inahan bisag panugnawan. Diyos ko. Pila akong suot ana upat. Ang tabang napay hot pack na sa mga kuan bulsa. <laughs> Medyas pang duha ka buok. Oh, tabang jud Lord. Tulag-tulag ta kay painit pa tong katong kanon sa microwave para isalang ana ron. Dara. Kapoy kayo, guys. Kapoy, kapoy ikuan to. Baili nga sa ani akong anak. Kapoy og kuan lihok ba unta. Lami balukot ba kay tugnaw dari South Korea, guys. Winter pa man. Mong ay lami pang ibalukot, magligid-ligid niya. Lain ang paminaw ba niya kay unsang inahan man ta. Laban inahan. Da bangon lalem kuya bitaw usahay pero usahay inana man jud ang inahan sa kapoy pod. Kapoy baya pero laban lang. Sige lang man taglaban ani mangdirigma dagay ta ani sa una no sa atong past life. Ay, oh, ana naabot na ang kanon nga init. Init-init gamay para tsada siya matulag. Kapoy. Karong adlaw ba yan na, guys? Karong ganinang buntag. Napoy kapabuyag atong bunso ba kay okay man siya. Ay, di na bunso. Ang panganay din ni akong gisugo. Galain po ng kuan ana ng tulunlan kay sa ni mukamgi sa ni na siya kuan pod plema po sa tutunlan ba. Kapoy bitaw kay ning naay tay kuan sa gimulo. Unsa gimulo? Sa natay gipakiramdaman ba nga lain sa atong lawas ba mong luto pod la bahala galain akong lawas luto ra japon kay inahan man ta laban inahan tabang. Di man lalim. Unang kamo girls magminyo mo aw do 100% oh, 100% 100 100 times jud pag huna-huna kay na dili lalim mainahan oy mayog natayaya kay na magsahod-sahod ra man taw niya tay unya kay naman ta des Korea wala may kuan dere sa ligyaya now kay sana all na lang. <laughs> <laughs> Mara naman tagkuan ani o dambuhala o dambuhalang. <laughs> Dambuhalang mamoy. Mamoy. Hoy, normal size ra baya ko, guys, ha. Dili ko ga kasin kuan. Pero lain ra jud kayo akong mga suot jud kay baga kayo na mong mo tanawa oh. <laughs> Bitaw, nalingaw ra ko. Video ra ko kay nalingaw ra man pud ko ba. So daw, nalingaw niya na buat galain jud akong lawas ani, guys, mong ay, mo gahuna-huna pud ko unsa. Gatuyok pud akong washing machine ana sa likod sa kuan sa veranda kay nang laba pud tawon ta kay Sabado baya ron. Laba day. May gani kay bisag ako ra usa dire, tuyok-tuyok ra ang labang washing man, na may washing. Nana siya, guys. <clears throat> Sakit ang tutunlan ba ya? Usahay. Usahay, gasakit kayo tutunlan oh ni. Nang galain ang galain og lawas ron ana kay katong ikaduha na ako kay tulo man ako anak, guys. Tulo akong anak. Ang panganay galain ang tutunlan. Oh, na nihunat og dalagan tong ikaduha kay ganahan siya mo sa ni mo ubo niya kay lain man daw iyang tutunlan, mura daw na ay ko oh na daw nako ni plema. Ka feel mo ana nga nay ay balingasan niya akong anak oy. Ga voice over ta, over the thinking. Oh, na muna siya oh. Pero wala siya ni suka anay, guys. Mura siya lain ba kay mukhaon na unta siya ba muhungit niya kay alingasahan niya ako ang bunso, guys ay. Basta healthy okay ra. Liki-liki ga kuan gaduludalagan. Oh, sana all na lang full energy. Ang inahan na low battery na. <laughs> Tabang inahan dili lalim. Nasa work man gud akong bana, guys. Nya. Mong kayod inahan oh. Bahalag naras balay ay dili mapuyo kay lami na ihilata ipahaway ang kuan usa kaso gahuna-huna po ko sa akong hulugasan, akong labhanan, linis pa sa balay, guys. Bahalag mag-vacuum na lang sa karyot, di ta magpunas-punas kay kapoy padugnawan. Wash your hands daw. Mag-wash your hands na kay wala siya ni suka pero kasukaon daw siya kay ang plema ba. Hey, ang magminyo jud eh kuan jud na siya. Sa ngalan na ako madunggan sa akong mama sa una ba. Pahugtanay ba, pahugtanay. Pasensya, guys. May gani dili hulo. Di walay bisyo taon ning ako ang bana, guys. Walay kuan. Mong pasalamat ra po ko sa Ginoo, bahalag kapoy usahay baya kay lihok ra baya nato tanan. Naman ko'y biyanan pero lahi ra gud nang kitay mulak mo kuan baya mulihok sa balay. Sa mo to dili pa manuon ta kayo full time work, full time nga nag-work jud. Mong ay ato tanan lihok sa balay. Walay excuses na. Bahalag galain ang lawas, lihok. Anyways, mo kaon na mi ani, guys, nya. Giuna pa nako ng mga bagets nako da, guys. Alangan mauna ang anak usa usa ko galamon na ng kuan. Ako ang gisangag nga pagkaon, guys. Mong hahay buhay inahan. So laban lang. So till next mini serye, guys. Bye bye.